Sino man gumagambala sa babae ito? Tinatawagan ko kayo lahat-lahat. Pasok sa katawan niya ngayon din. Titigilan niyo to ha? Ha? Tali. Titigilan niyo ha? Tanggalin niyo lahat ng ginawa niyo ngayon. Bago ko pa kayo bagarutihin, tanggalin niyo na. Ha? Oh, gamitin dalawang kamay. Ubos. Diyan pa din. Diyan niyo pa rin ginawa. Kayo pumatay sa bata nito? Kayo? Pinatay niyo? Panginoon, ito ay pumatay ho ng mga bata, oh. Panginoong Yahweh, hinihiling ko po sa inyo na patayin ko rin itong mga to. Diyos ng anihan! Ang mga natasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mga masamang spirito. Akno, Pokso, Omsyotam, Santo Abal, Santo Lumay, Santo Lumuste. Patayin ang masamang spirito ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno. Diyan pa kaya? Tatawagan ko yung nagsumpa. Pasok. Ikaw na yung nagsumpa dito? Ikaw na yung nagsumpa? Tatanggalin na sumpa ha? Tatanggalin na sumpa ha? Naiintindihan mo? Sibat. Tatanggalin mo sumpa ha? Espada ng liwanag. Tatanggalin mo sumpa ha? Naiintindihan mo? Gamitin dalawang kamay. Tanggalin. Dalawang kamay. Mangangatay ako sa inyo ngayon. Kakatayin ko kayo ngayon lahat. Maniwala kayo sa akin. Kakatayin ko kayo. Ano, patay ng isa? Uubusin ko kayo. Panginoong Yahweh, humingi akong basbas sa inyo. Napatayin ko na rin ho ito. May kinalaman sa pagpatay doon sa kanyang anak. Natawag ko, natasan ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga masamang espiritu, Diyos ng anihan. Akno, ipokso, umsyutam. Lahat-lahat kayo. Pagtulungan na rin, patayin. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Paalam. Pasok sa impyerno. Okay na.
Hala, nanginginig ako, grabe.
Pasok sa impyerno. Balik ang kaluluwa niya.
Grabe na panganginginig ko eh.
Pikit ka ulit. Dinudukot ko sa impyerno yung kamamatay lang na pumatay sa anak nito. Pasok. Ang ano? Kumusta sa impyerno? Kumusta sa impyerno? Ha? Ano? Tawa? Ngayon ka tumawa? Ano? Laglag ang ulo mo? Ha? Sa iri lahat ng ginawa dito.
Ano, tumawa ka ngayon? Ha? Ginigigil niyo ako, ano? Ano? Mainit sa impyerno? Tumawa ka ngayon, dali. Hindi kaya ta makatawa? Mainit? Apoy ng impyerno, lamunin ang masamang espiritu ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Ano? Hindi kita hawak, wala akong hawak sa iyo. Ano? Nagkamali kayo ng ginawa eh, may pinatay kayo eh. Natawagan ko lahat na may kinalaman sa pagkamatay ng bata ng baby nito. Saan masulok kayo ng naroon, pasok sa katawan ng babaeng to ngayon din. Pitong sibat, pitong krus. Ano, mabigat? Ano, tawa ka pa kanina ah. Ngayon ka tumawa, dali. Tumawa ka uli. Tumawa ka uli. Menggi, sibatin to. Saksakin sa puso. Ano, ngalay? Siete Arcangheles, San Miguel Arcangel, saksakin sa tagiliran. Magtanggal ka, bilisan mo. Do-double kill kita. Pati kaluluwa, pupugnawin ko na. Tali. Ilan kayo sa katawan niyan? Ilan?
Isa lang.
Ikaw. Galing ka na impyerno.
Mm.
Ano? Tawa, tawanan mo ako, dali. Hindi kaya yata makatawa.
Nangingialam ka.
Huwag ka mag-alala, pati kaluluwa mo pupugnawin ko. Mainit ulo ko sa inyo ngayon, pati bata inyong inano, ginalaw, walang kalalaman ng bata. Natanggalan kita ng kabalat kapangyarihan sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Panginigin nga natin. Kidlat ng kataas-taas ng Panginoong Yahweh. Natawag ko ulit ang Diyos ng anihan. Aknoy Poksom Shutam, Santo Luis. Patay na ito. Siete Arcangheles, patay nito. Pumatay ng bata to. Pasok sa impyerno uli. Natawagan ko pa, yung may kinalaman, yung nag-utos, pasok. Tali. Hoy. Aamagin na, uurin na yung mangkukulam mo. O ikaw, hindi mo pa rin mapapatawad to? Ha? Ikaw na nag-utos, hindi mo pa rin mapapatawad to? Ha? Hinding hindi. May kinalaman ka sa pagkapatay ng batang to, ano? Paalam din sa'yo. Diyos ng anihan. Aknoy Poksom Shutam. Patayin ang masamang espiritong to sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Oh, huling hirit. Hihingi ng tawad, hindi. Hindi talaga. Mapupunta ka sa impyerno, tandaan mo. Gigilitan na kita. Wala, ayaw talaga. Dadalhin na kita sa impyerno. O, Panginoong Yahweh, humingi akong basbas sa inyo. Tatanggal ko lahat ng kabal mo. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Okay na. Wala, eh. Ayaw ng kinakausap ng maayos, eh, puro galit na nasa puso. Eh di, patayin.
Tubig na eh.
Kumusta pakiramdam mo? Gumaan.
Nanginginig ako.
Ay, normal yan at may namatay sa mga ginamot natin. Normal yan. Abay, ayaw ko tigilan eh. Di tapusin sila. Kinausap ko naman, pinapahingi ko ng tawad sa iyo, ay humingi ng tawad. Sinasabi ko patawarin ka, ayaw din. Ay, di patay.